Okay guys, good morning and welcome to my channel. Ngayon guys, manguha muna ako ng malunggay. Maggulay ako guys. Lagyan ko ng malunggay. Ginataan. Ayan guys, dito sa guys. Diba? Ayan guys, maganda ang panahon ngayon. Init, walang bagyo. Ayan, ang malunggay guys. Parang wala. Saan kaya ayun? Hanap ako guys. Ay, naku. Ayun na. Ayun guys. Ayan, malunggay. Ayan, kukunin ko yung malunggay guys. Guys. Ayan guys, dito ako sa gubat kumuha ng malunggay.
Ayan guys, dito lang. Ayan. Ayan guys, may nakuha na akong mangga. Ayan. Ayan, balik na ako guys. Ayan guys, medyo madamo na, hindi pa na mower, nanguha pa guys tarpaulin. Ayan. Ayan guys, may tanglad. Ayan, lagyan ko ng ayan, nanguha lang ako ng tanglad guys. Lagyan ko yata ito ng puso ng saging. Ang problema, paano ko makuha yung puso ng saging? Ang taas. Ayan, try ko lang mamaya. Ayan guys, manguha ako ng talbos ng kamote. Malinis naman ito. Ingat, ingat, ingat.
Ayan guys, medyo mahirap. Ayun, may malunggay. May malunggay pa. Ayan guys. Ayan, may malunggay dito guys. Oh, ha? Dagdagan ko yung malunggay ko kinuha kanina. Pagka-ulan yun. Ang laki. Okay na ito guys. Ayan, may magulay dito. Ayan, akyat ako. Oopsie. Ayan. Ayun guys, natapos na ako nakapanguha ng gulay. Doon lang sa gubat. Alam niyo guys, kailangan talaga tayo, kailangan sa ating katawan na kakain din tayo ng mga gulay. Hindi kay puro lang isda, tapos paminsan karne, na walang gulay. Kasi parang iba talaga na may gulay, no? Gawa na ang gulay talaga, yan talaga ang makapagbigay ng malakas na resistensya din sa atin, katulad ng malunggay, no? So, paminsan maggulay din tayo. Huwag nating kalimutan na maggulay kasi ito ay para sa ating katawan. Kasi pansin niyo guys, pag lagi lang tayong kain ng halimbawa, isda o karne, parang iba. Ang asawa ko nga ayaw talaga niya na walang gulay. Gawa ng, ang sabi niya kasi, parang hindi daw siya mabusog pag walang gulay. Pag may gulay daw, Talagang feeling niya busog na busog siya. Ayun. Kaya, ako naman, pag walang duty, talagang naggugulay ako para pagdating sa asawa ko, may gulay siyang makain. No? May mahigop siya na sabaw ng gulay. Kaya tayo guys, hindi tayo mag-atubili na ano, maggulay talaga tayo, no? Ang ating asawa pag nasa trabaho, lalo na pag wala tayong duty, ipaghanda natin ng mga pagkain, no? Lalo na yung gulay, kasi ang gulay talaga, yan, maganda talaga yan sa ating katawan, no? Kahit gulay, malunggay, talbos ng kamote, o sayote, kahit ano basta gulay, no? So, kunting sipag lang tayo guys sa pag-asikaso sa ating mga asawa. Ayan.